O, dato.
Masyado nang naghihirap ang ating bayan dahil sa pagnanakaw ng mga smuggler.
Alam mo, Tita Rim, dyan ako lumaki sa aduana na yan. Sa Pier Customs. Ang sekreto po ng mga pera-pera dyan, hindi po sinasadyang manghingi ka ng pera. Yung may-ari po ng kargada ang nagbibigay ng pera ng patago para ma-expedite lamang, mailabas yung kanyang pinapalabas sa customs.
Kargada. Opo.
Hindi, ang lalabas na ano, parang siyempre, pabor kung sasabihin natin na sindikato dahil talagang dyan lumaki. Kumbaga sa ano, yan ay mga matalino yan, mga magna yan.
Opo. <laughs> Mga Magna.
Mga magnanakaw.
Tsaka Magno. Magno tsaka Magna. O, di ba?
Iyon ang katayuan ng customs. Hindi po nanghihingi ng harap-harapan, ang mismo may kargada ang nag-aabot para ma-expedite at para yung kanilang declared ay masunod. Misdeclared, undervalue, para ma-expedite. Naroon na pera-pera ho yun.